So sige, try natin. Ang sabi dito ni Cortez ay may gusto siyang ligawan pero hindi niya kaya at natatakot siyang ligawan mo siya.
Natatakot po ako.
Okay, una,
Pero sa sabi niya po, maghintay daw daw ako, maghintay daw po ako.
ah, anak,
Maghintay daw po ako kung kailan po ako pwede manligaw.
okay. Well, may tanong ako sa'yo. Yung babae mo bang gusto, nararamdaman mo sa sarili mo may gusto rin sa'yo or wala?
Opo. Meron po, meron po, meron po siya, kaso po tinatago lang po niya. Parang na natatakot din po siyang mag umamin. Mm.
Nararamdaman mo natatakot siyang umamin. Sana all na lang. Oh well, ang masasabi ko sa payo ko sa'yo, anak, sige.
Opo.
Okay. Una sa lahat, lalo sa mga ganitong senaryo, no?
Mm.
Sa mga natatakot magsabi ng kanilang nararamdaman sa kanilang minamahal. Ang totoo, huwag kayong matakot. Walang nawawala sa panliligaw.
Pero po daddy pero po daddy wait lang.
Okay?
Nung bandang huli po sinabi ko din po sinabi ko din po sa kanya yung yung mahal ko siya, yung kahit na natatakot ako sinabi ko din po. Inamin ko din po sa kanya tapos sabi niya, "Bakit mo ako gusto? Kadami-dami ng babae bakit ako nagustuhan mo?" Sabi niya.
O, ngayon, ganun, okay, makinig ka mabuti ha, makinig ka.
Sabi niya po.
Okay.
Opo.
Sa lahat po ito ng mga kalalakihan, gayahin nyo lang to. Kapag kayo'y nanliligaw ng mga babae, guys, huwag kayong magsalita ng mga hindi nyo kayang panindigan.
Mm. Mm.
Much better na gawin nyo lang yung tama. Much better na kung ano yung gusto mo para sa kanya, yun ang gawin mo at iparamdam mo.
Gawin.
Gumawa ka ng way para maiparamdam mo, maiparating mo ang nararamdaman mo.
Opo.
Mas mahalaga ang gawa kaysa sa salita. Mas powerful ang ginagawa kaysa sa salita.
Yes.
Kaya sa lahat ng mga nandito,
Hmm. Ginagawa ko naman po yung best ko.
huwag kayong matakot.
Mm.
Ipakita mo kung sino ka. May kapansanan ka man o wala. May something ka man sa buhay mo o wala.
Op
Walang mawawala sa'yo. Basta ang mahalaga, totoo ka sa sarili mo. Mayroong mga tao dito na kailangan magsabi ng kasinungalingan para lang magbilog ng mga ulo ng mga kababaihan.
Yes po.
Pero sa kabila ng lahat,
Hindi po ako gano'n.
I know na hindi ka ganon, hindi ko sinasabi ko.
Mm.
Hmm.
Ito ay para sa lahat, in general.
Ano po?
Kaya sana sa lahat ng mga nandito, kapag kayo ay nagmamahal, nagkakagusto sa isang tao, huwag niyong pangakuan.
Yes po.
Gawin niyo na lang ang mga dapat. Gawin niyo kung ano yung dapat niyong gagawin para sa kanila. Iparamdam mo sa mga taong gusto ninyo para the end of the day, lahat ng sakripisyo at paghihirap mo, may malaking balik sa inyo. Yun yung totoo. Kasi ang dami ko, dami ko talagang experience. Hindi na kami maghihiwalay. Mahal na mahal ko siya. Ang dami niyang pinangako pero napako. Ang dami niyang sinabit binitawang salita pero di naman kayang panindigan.
Mm.
Ngayon, nasaan ka na? Wala na. Kasi mahilig kang magsalita pero di mo naman kayang gawin. Mas maganda na yung gawin mo kaysa magsalita ka. Kasi hindi mo pa sinasabi, ginagawa mo na.
Yes po, tama po 'yan.
Lagi niyo yan tatandaan, mga lalaki.
Mm.
Sana mas matuto kayo maging isang lalaki. Ang lalaki ay may paninindigan. Ang lalaki ay may isang salita na mas sobra pa ang ginagawa. Sana alam niyo po yan lahat. No, mga lalaki po yan. Para at least kahit pa paano,
Thank you po sa payo.
never tayong nakasira ng relasyon, never tayong nagpaasa ng tao, at never tayong nakasira ng motivation ng iba.
Mm, thank you po sa payo. Hmm.
At never niyo ding napahiya ang ating mga kalalakihan. Kasi ako bilang isang lalaki, sabi nila, kaya mo bang i-apply sa sarili mo? Eh, nangyari na nga eh. Nangyari na nga na magpaging totoo ka, nangyari nga nga na ginagawa ko kahit hindi ako nagsasalita ng I love you. Actually, totally, ano, share ko lang to. Never akong nagsalita ng I love you at nagsisweet-sweet sa asawa ko. Pero lahat ng effort ko, ginagawa ko kahit walang sabi-sabi. Kahit hindi ko pag gina, yung, yung hindi pa dumarating yung time, kahit yung kahit saan ako ginagawa ko, kahit sa kapatid ko, kahit sa kaibigan ko, kahit sa tropa ko, ginagawa ko na lang yung mga bagay na ma-appreciate ng nila kahit wala akong sinabi. Kasi nandun na eh. Ginagawa ko na eh. So kung hindi nila ma-appreciate yun, okay lang.
Hmm.
Hindi naman ako humingi ng kapalit na ma-appreciate ang mga bagay na ginagawa ko. At least ang mahalaga, masaya ako sa bagay na ginagawa ko. Nag-e-effort ako para sa'yo. Kasi mahal kita. Kasi tropa kita. Kasi asawa kita. Kasi kaibigan kita. Kasi best friend kita. Kasi ka-true friends together ka.
Ganun dapat.
Yes po, tama po kayo.
Eh kaso, sige, bukas, akong bahala.
Mm.
Sige, bukas papadalan kita ng pera, mahal ha, para, para maging masaya ka. Bibilang kita ng bulaklak at flowers. Bibilang kita ng ginto. Bibilang kita ng sokotse. Bibilang kita ng sasakyan kung ano-ano pa. Bakit ninety, bakit yung sinasabi kong risky decision? Risky yung masyadong, masyadong pabigla-bigla, masyadong mapanganib, masyadong, uh, parang hindi ko, wala, parang wala kang masiguraduhan. Kasi bukas pa yan eh. Bukas, hindi ko alam bukas kung patay tayo, buhay pa tayo, pero nasaan ang mga pangako mo? Wala, di ba? Bukas di ko alam kung may darating na problema. Bukas baka ano pa, kung tanggal ka na sa trabaho, huwag kayong mangako. Hayaan nyo na lang gawin kung mayroon ka. Para at least kahit pa paano, hindi umaasa ang iba. Sana ganun. Kaya kung may kaibigan ka,
Kaya po ako hindi ako nangako, ang ginagawa ko, hindi po ako nangangako.
kaya kung, kaya kung may kaibigan ka, ano, ah, kung may kaibigan kayo, mga tropa ko, kung may best friend ka, kung may gusto kang gawin sa kaibigan mo, huwag mong sabihin.
Mm. Yes.
Bagkus gawin mo na lang.
Gawin mo.
Huwag niyo, huwag niyo sabihin.
Gawin mo na lang.
Much, much better na huwag niyo isipin na, ay, ang sweet naman. Ay, ang totoong kaibigan pala si Cortez. Alam mo, hindi naman totoong binabayaran ang mga pagpupuri sa ating sarili. Ang totoong nagbabayad ng pagpupuri, yan yung mga taong nakaka-appreciate, hindi sinasabi.
Yes po.
Na-appreciate lang niya. Alam mo, kapag na-appreciate ka ng isang tao, hindi siya magpapasalamat in publicity, guys. Eh. Bagkus ginagawa lang din niyang ibalik sa iyo ang mga ginagawa mo sa kanya. Yun ang totoong pag-appreciate.
Opo.
Ako, pag, pag halimbawa ganito, may ginawang maganda sa akin dito si ano, si shoutout kay Mariel uh, Borne, uh, Bar, Bar, ano to? Bar Nuevo. Okay guys, hanggang dito na lang yung aking live guys. Ako'y bukas ay papasok pa ng madaling araw, four thirty A M Gigising ako for, uh, sige na, bye-bye.
Thank you po thank you po Daddy James.
Bukas may live ulit tayo with Webes.
Thank you po, Daddy James.
Marami ako naka-upload na, na, na reels sa aking account. Ano? Tomorrow i-upload ko yan. Kahit sa YouTube channel natin. Maraming salamat and God bless all of you. I love you guys. Bye-bye.
Thank you po.